Of all probably of the so many programs of the government, ang importante ay ang kalusugan, no? Kalusugan. I hope sa marami pang Nutrition Month na darating, mas marami pang participants, but of course, the primordial and primary arm of the City Health and Sanitation Department ay ang mga barangay officials. So thank you for gracing at helping us dito sa city government, no? Kami po ay nagpapasalamat po sa inyo ni Vice sa pagtulong niyo sa amin. Nandito na po kami, ang inyong mayor. Eh, asahan niyo ho, no? Regardless of partisan politics, I am ready and I am excited as we are with the Team MBS and of course the rest of you. I am joining everyone to help us out in bringing about changes and positive effects ng mga magandang programa na dadalhin po natin sa lungsod ng Calapan. Something that we can always be proud of as a city. Nandito kami para makilahok sa isang napakahalagang programa ng City Health and Sanitation Department. Of course, si Glenda at ang hepe niya, the comebacking City Health Officer. Comebacking ka rin eh. Ay, sa inyo lahat, mahalaga ito. But then, going back lang, gusto kong susugan, bakit importante ito. Kahit ho magsikhay tayo, every now and then, ako po ay bilang mayor ninyo, nagbago. Nakasalubong ko si Kong Arnan kanina. Ito lang po yung gusto kong tumbukin sa inyo. Pagising ko, excited ako, lagi, araw-araw, sandamakmak na isipin ang nasa utak ko. Ngayon, may department heads meeting kami. Iisa-isahin ko na naman kung paano gagana yung gobyerno natin. Na ako, sigurado na matutuwa kayo at alam ko ito yung mga kailangan natin sa lungsod ng Calapan. And I can guarantee that in 100 days, there will be difference, there will be results, and everybody can really feel na maayos na bayan sigurado yung darating sa ating lahat. Pero ganun pa man na pagsikhayan natin ang lahat ng programa, pagka hindi natin pinag-igay yung sarili natin. Actually, mayabang lang naman ako magsalita sa inyo na alagaan yung sarili, pero yun naman ang katotohanan. Kahit yung kapatid ko nagagalit sa akin, ayoko na naman pumunta sa kanya. Kasi pag nagpa-check up ako, madaming bawal, di wag ko na lang siyang kitain. Pero yun po yung katotohanan ha. Yung sinasabi ni Vice Mayor, ang life expectancy ho ng Southeast Asian ay Japan and South Korea ay 85 years old. Pero yung Pilipino, 71 lang. Mababa dahil siguro sa lifestyle. But then, I am actually very confident with the headship of the City Sanitation Department or City Health that tutulong tayo. And of course, binabati ko rin yung mga barangay officials dito sa inyong kakisigan. Hindi nagbabago. Parang Throughout the passage of years, no, ay nakikita ko na buhay na buhay pa rin ang kooperasyon ng mga barangay sa pagtulong nyo sa mga programa ng pamahalaan, partikular itong nutrisyon. I'm happy seeing you around. And again, on the final note before I go, lahat po ng mga elected officials, department heads, and of course, majority of all our barangay officials, tayo po ay magtulungan, no? Na ayusin natin tong Calapan. At ako ho ay desidido na yun namang iba, wala na rin naman kayo magagawa. Ako na rin ang mayor. Oh, ay hindi naman ako magpapabaya. So, sumama na lang tayo sa isang maayos na bayan sigurado para sa lungsod ng Calapan. No? Ito yung inaasahan ko sa inyong lahat. Pagka hindi naman, ay wala rin naman ako magagawa. Pero sinasabi ko sa inyo, at the end of the day and the years to come, I am telling you that we will have a better city because we all work hard to make this city great for all of us. Magandang umaga sa inyong lahat.